Ang awit na Bunso Ko Minamahal ay isa ring uri ng paghehele na naririnig na inaawit ng isang ina para sa kanyang sanggol upang mapatahan sa pag-iyak at ito ay mahimbing na makatulog.
Bunso ko magandang tunay, pinakamaganda sa lahat, mabait at masunurin, kaya naman matutulog na. Hihimbing na ngayon gabi, bunso ko minamahal.
Ano pang hinihintay mo? I-scan ang QR code para sa karaoke version ng katutubong awit na ito. Halina at ating awitin ang mga katutubong awit sa lalawigan ng Bulacan.